Umalis ka na nga. Ayan o, dyan sa basura. Diyan ako humanap ng pagkain. Tanong-tanong ka pa, hindi mo naman kaya bumili.
Nagugutom na talaga ako. Tanungin ko ulit si Kuya. Kuya? Magkano po yan?
Bumalik ka na naman. Di ba sinabi ko ka na babalik dito? Ito, ang baho-baho mo.
Kuya, gusto ko po sana bumili ng isa.
Ang kulit mo naman. Umalis ka na nga.
Uy! Alfred!
Visit ka.
Ba't pinuhusan mo yung bata?
Di ba nakailang salita na ako sa'yo? Andun nung nakalagay sa tarpaulin, yung tinatanong mo.
Pasensya na po, Kuya. Hindi po kasi ako marunong magbasa.
Oh, kasalanan ko pang bobo ka.
Eh, napansin ko parang hindi ka diretso maglakad. Anong nangyari dyan?
Nandun po kasi sa Riles. Meron pong batang tumatawid. Malapit na po siya masagasaan. Kaya kinuha ko po siya ng mabilis. Ako po yung natamaan ng tricycle.
Psst, deserve mo yan. Tanga-tanga ka kasi.
Tumigil ka, sasampalin kita!
Sige pa, sumbat mo lahat.
Susumbat ko talaga! Alam mo kung bakit? Ikaw yung mga klase ng anak na dapat hindi binibigyan ng luwag sa buhay. Yung mga katulad mong kabataan, ang hindi dapat pinapakain na masarap. Yung mga katulad mong anak, ang siguradong kawawa ang magulang pagtanda. Dahil wala kang iba nasa isip, kundi sarili mo. Forma, yabang, barkada. Masama loob mo magtinda, di ba? Nababaduyan ka sa pagtitinda, di ba? Nababaduyan ka sa akin mismo. Kung paano kita binuhay sa pagtitinda, di ba? Sa kalye. Kung ikukumpara kita sa batang to, Alfred. Na halos ilaan yung buhay sa ibang tao, Alfred, maligtas lang. Ikaw na anak ko. Ni minsan na nagkasakit ako, Alfred. Never mo akong pinunasan na malamig na tuwalya sa ulo. Never mo akong binilihan ng gamot. Ni minsan hindi ko naramdaman sa'yo o marinig na pa, huwag ka munang magtrabaho, ako na muna. Wala ka namang inuwian, okay lang ba na dito ka na lang, tapos ikaw na lang yung gawin kong tagabantay sa pastilan ko?
Maraming salamat po, sir.
Kumain ka na, Neng. Pasensya ka na, hindi na kita naano agad kanina habang nag-uusap eh. Kumakain ka ba ng manghang?
Opo.
Dalawa yan, meron pa doon pagka gusto mo ha. Ayun. Kaya, pa ako tubig. Nagutom ka na ata.
Salamat po.
Sige na, sige na, kumain ka na. Kumain ka na muna, ubusin mo na muna yun. Basta bukas, siguro pagising, samahan mo ako sa bayan, ha? Bilhan kita ng mga ilang damit, tapos tuturuan kita kung ano yung dapat gawin sa pagbabantay ng pagtitinda niyan, ha?
Opo.
Pero alam mo yung mga pera.
Opo, marunong po ako sa pera. Pero pag sobrang laki na po, hindi ko na po alam.
Sige. Teka, ano bang pangalan mo?
Amanda po.
Sige na, pwede ka nang kung kainin mo na to, tapos magpahinga ka na. Bukas tuturuan kita. Ha? Tuturo ko sa'yo kung ano yung mga dapat gawin. Madali lang naman, ha?
Sige po.
O yun. Basta Amanda, ganun lang ha. Pagka marami nang binabayad, lagi kang pupunta rito sa mat. Yung itatype mo muna yung magkano yung binayad nila. Kung 50, ito 50. Tapos, ima-minus mo yung 15. Okay, di ba? Kanina, pinaractice na natin, medyo okay na. Basta ganun lang naman. O di kaya, pwede mo naman ako i-text agad. Kung talaga nalilito ka na. Diba? Tapos ito, yung pinaka-importante, yung camera. Okay? So, tinuruan kita dito na gamitin to cellphone na to para may protection ka if ever lang may magulo, may makukulit na bata, kasi baka mamaya may dumaan na masalisihan tayo. At least meron kang record, ha? Tsaka yung kapitbahay naman natin, matulungin yan. So, pwede kang humingi ng tulong o sumigaw. Tsaka isa pa, huwag naman sana, pero baka biglang pumunta rito yung anak ko tapos may gawin na naman di maganda sa'yo. At least may record ka na ng video. Ha? O sige na.
Opo.
Hawakan mo na to. Ganun lang.
Salamat po.
Kumain ka na, tapos alis na ako. Bantay ka na rin sa gate, ha?
Opo.
Sige na, anak, ha? Ingat, ha? Text mo ako kung anong problema, ha?
Sige po. Opo. Salamat po. 15 times 5 equals 75. Kuya Alfred!
Eh, kuya, ano po ginagawa niyo po dito?
Ay, wag kang matakot. Eh, kukuha lang sana ako ng damit. Wala na ba dyan si tatay?
Ah, wala po, kuya. Nagtinda na po sa kabilang pwesto. Eh, kuya, kumain na po ba kayo?
Eh, hindi pa nga eh.
Ah, sige kuya, kain ka muna.
Nako, makapagalitan ka pa ni tatay.
Hindi, kuya, sige. Ito kuya, oh. Okay na yan. Tanggalin mo na kuya, sige na kuya. Kain ka na kuya.
Eh, salamat ah. Di ba sinabi ko ka nang babalik dito? Ito, ang baho-baho mo.
Kuya, gusto ko po sana bumili ng isa.
Makulit mo naman, umalis ka na nga. Maraming salamat ate ah.
Alam po.
Eh,
Ah, kuya, nakuha mo na yung gamit mo?
oo, okay na. Nga pala, ano nga palang pangalan mo?
Ah, Amanda po, kuya.
Eh, Amanda, may papakiusap sana ako sa'yo eh.
Ano po yun?
Kung maaari sana, huwag mo na ipaalam kay tatay na pumunta ako dito.
Ah, sige po, kuya. Eh, nga pala, kuya. Kamusta ka pala dun sa tito mo, dun sa talyer?
Eh, kahapon pa ako umalis dun eh.
Ah?
Paano ba naman kasi? Sobrang hirap ng trabaho. Tapos pinapaya pa ako sa mga tao. Pinagmumura ako minsan.
Kaawa ka naman, kuya. Eh, saan ka natuloy na ngayon?
Eh, siguro susubukan ko na lang sa ibang tropa ko. Eh, yung iba kasi pinakiusapan kong tropa. Tinanggihan ako eh. Wala daw kasi silang trabaho. Walang ipapakain sa akin.
Eh, kuya, balik ka na kaya dito.
Nako, kita mo naman, di ba? Kung paano nagalit sa akin si tatay.
Malakas pa ako sa'yo, tatlong doble. Kahit magsuntukan tayo ngayon magdamag, hindi ka mananalo.
Basta, gano'n na lang, Amanda. Ha? Yung pinakiusap ko sa'yo. Huwag mo na lang ipaalam kay tatay na dumaan ako dito.
Sige po, kuya.
Sige.
Ah, kuya! Ah, lang.
Oh, bakit?
Dali mo na to. Sige na.
Naku, hindi na. Dalawa na nakain ko kanina eh.
Sige na, kuya. Para may makain ka pa mamayang gabi.
Baka magtaka na si tatay niyan.
Hindi, hindi, kuya. Sige na, kuya. Ito na, kuya. Sige na. Ano mo na, kuya?
Umalis ka na nga. Ayan o, dyan sa basura. Diyan ako humanap ng pagkain. Tanong-tanong ka pa, hindi mo naman kaya bumili.
Maraming salamat talaga, Amanda. Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa'yo.
Ah, wala na yan, kuya. Sige na.
Manda? Oh, kamusta? Nakarami ka na? Oh, nakarami ka na?
Ah, Tito Map, 33 orders na po ang nagawa ko ngayon.
Oh. Ba, ang dami ha! Talaga?
Opo.
May sinasabi ko, tsaka, ilang araw na malakas talaga dito. Amen, amen. O, eh, paano? Eh, nangako ko sa'yo, 2 buwan na mataas yung 20.
Ah,
Sabi mo na kung anong gusto mong bilhin, mamimili tayo bukas, ha?
opo, sige po.
O, teka, papasok muna ako, ha? Yeah.
Ay, Tito Map.
Oh, bakit?
Eh, may gusto po sana ako sabihin.
Oh, dito tayo sa loob. Nakikita naman natin kung may bibili. Tara, tara. Iinom talaga ako. Oh, ano ba yung ano? Ikukwento mo, Amanda. May sabihin ka ba?
Ah, Tito Map, dumaan po kasi si Kuya Alfred.
Ngayon? Kanina?
Opo.
Oh, anong ginawa? Sinaktan ka ba?
Hindi naman po.
Oh, bakit daw?
Kumuha lang naman po ng mga gamit niya po.
Anong ba?
Eh, Tito Map, sabi niya nga po sa akin, umalis na po siya doon sa tito niya, sa talyer.
Umalis siya?
Opo.
Bakit daw?
Eh, lagi daw po kasi sa pinapahiya. Tapos, sobrang hirap pa daw po ng trabaho.
Di ba? Kaya sinasabi ko sa kanya. 2 buwan pa lang, wala na, suko na siya.
Eh, Tito Map, sabi niya nga po sa akin, huwag ko daw po ipaalam po sa inyo. Eh, hindi ko po kaya magsinungaling sa inyo.
Turuan ka pa magsinungaling. Tama lang sa kanya yan. Para malaman niya, maramdaman niya mismo pagkakaiba. Nung nandito siya sa bahay at pinapakain ko siya, yung mga simpleng gawain dito. Para matuto siya.
Ah, Tito Map, yung dalawang pastil ko po pala, binigay ko na lang po sa kanya. Naawa po kasi ako. Gutom na gutom na po siya.
Ako na magpapasalamat sa'yo. Magkaiba talaga kayo ng puso't utak. Samantalang ikaw nung umpisa, kung paano kanya tinrato, halos daig mo pa yung aso't pusa na ipagtabuyan habang gutom na gutom ka.
Tsaka diba, Tito Map, sabi niyo po sa akin, dahil may bonus po ako, mag-isip po ako ng gusto ko po.
Oo naman.
Eh, Tito Map, pwede po ba pagdadaan po dito si Kuya Alfred? Bigyan ko na lang po siya ng 3 pastel.
Yun yung gusto mo sa bonus ko sa'yo?
Opo.
Sige, yun ang gusto mo. Maraming salamat talaga ha. Maraming salamat talaga. Kung sana naging katulad mo lang yung anak ko, wala sana problema.
Amanda.
Oh! Kuya Alfred! Ba't ngayon ka lang bumalik? Ano nangyari sa'yo? Kain ka muna.
Salamat, Amanda.
Tara, Kuya Alfred, pasok ka muna para magpahinga ka. Kuya, ba't ngayon ka lang nakabalik? Ano nangyari sa'yo? Tsaka, ano yung nasa mukha mo?
Ah, eto. Ngayon isang araw kasi. Nanghingi ako ng pagkain sa karinderya. Tapos, sinuntok ako ng driver.
Ganun ba, Kuya? Nakakaawa ka naman. Eh, Kuya, ano yung dala mo? Bakit may dala kang sako?
Eh, Amanda, ako naman kasi nangangalakal ngayon.
Wala talagang tumulong sa'yo sa mga barkada mo?
Wala talaga, Amanda. Tsaka yung cellphone ko. Naibenta ko na eh. Naubos din agad. Tapos, halos ipagtabuyan ako ng mga ibang barkada ko.
Amanda, bumalik talaga ako dito para magpasalamat sa'yo.
Bakit, kuya?
Kasi dahil sa'yo, nagbago yung pagkatao ko. Pati yung ugali ko. Maraming salamat ha. Kasi ngayon ko na-realize na sobrang hirap pala sa dati mong mundo.
Wala na yun, kuya. Gusto mo bang tulungan kita makabalik dito?
Ako hindi na, Amanda. Alam mo naman, di ba? Sobrang lapastangan ko kay tatay. Kailangan kong tiisin to lahat. Kasi sobrang laki ng kasalanan ko kay tatay. Tama si tatay. Kasalanan ko to. Sobra kong daming sinayang na pagmamahal niya sa akin. Ni isang kaibigan ko, walang tumulong sa akin. Lahat ng mga kasama ko sa good time, tsaka sa inuman, tinabla ako. Sa totoo lang, Amanda, ikaw lang yung bukod tanging tumulong sa akin. Ikaw lang yung bukod tanging taong may malasakit sa akin ngayon. Kahit sobrang laki ng ginawa kong kasalanan sa'yo.
Sorry, kuya. Ako yung dahilan kung bakit nagkaganyan ka ngayon.
Hindi, Amanda. Ako dapat yung mas magpasalamat sa'yo. Kasi dahil sa'yo, mas nalinawan yung puso at isip ko na dapat respetuhin lahat ng tao. Lalo na yung mga magulang natin na nagpalaki sa atin. Sige na, Amanda. Muna na ako ah. Amanda, mahal na mahal ko yung tatay ko. Ikaw muna bahala sa kanya ah.
Sige, kuya. Lagi kang mag-iingat.
Manda, Manda? Oh. Bakit? Anong nangyari?
Tito Map, dumaan po kasi si Kuya Alfred.
Oh. May ginawa ba masama? Ba't umiiyak ka?
Tito Map, siya naman po nakakaranas ng mga naranasan ko po dati. Kung saan-saan na lang po natutulog. Tapos, nangangalakal para lang po makakain.
Ano po mga sinabi niya?
Nagpasalamat din po siya sa akin. Kasi dahil po sa akin, nagbago na po yung puso at isip niya. Tsaka Tito Map, ang huling sinabi niya po sa akin, mahal na mahal niya daw po kayo. Tsaka, binilin ka po niya sa akin.
Kung sagutin mo ako, parang kaya mo ako suntukan agad ngayon eh. Kung tawagan mo ako, kala mo ikaw yung nagpuyat. Ikaw yung pagod araw-araw sa overtime para pakainin mo ako eh. Nasabi ba niya kung saan siya madalas?
Hindi po.
Dito ka lang ha. Bantay mo yung tindahan, o di kaya magsara ka na, magpahinga ka na ha. Pupunta na ako.
Alfred? Alfred? Anak? Ay. Ay, yan na. Uwi na tayo. Ayan na. Pasok ka na dyan. Handa.
Manda, salamat talaga.
Yan. Ito ka na.
Tay, sigurado po ba talaga kayo na hindi na kayo galit sa akin?
Anak, sapat na sa akin yung natuto ka. Masaya ako kasi na-realize mo yung mga bagay na mali mong ginawa, lalo sa kapwa, anak. Sa totoo lang, gusto ko rin magpasalamat sa'yo, anak. Kasi magmula nung nalaman kong umalis ka sa Tito Baldo mo, di ako tumigil ng panalangin, anak.
Wala akong ibang dinasal. Nagabayan ka. Sana huwag ka mapariwara. Sana hindi ka gumawa ng masama. Sana patawarin ako ng Diyos dahil ginawa ko sa yun dahil gusto kong maging mabuting tao ko, anak. Salamat kasi hindi ka niya pinabayaan. Kasi kung iba-ibang tao, iba-ibang bata, baka naging hold-upper na, magnanakaw, o di kaya pumapatay ng tao. Pero sobrang bait ng Diyos, anak. Kung di man niya dininig yung panalangin ko ng mga nakaraan, na mapatino kita sa nangyari naman, sa nangyari sa inyo ni Amanda, napaigi. At mas dininig nga ng Diyos yung dasal ko. Na sobrang saya ko ngayon, anak. Na-realize mo lahat.
Tay, sobrang nahihirapan po ako sa araw-araw. Pero iniisip ko po, kasalanan ko naman kasi lahat eh.
Okay na yan, anak. At least, gumawa pa rin ng Diyos ng paraan na mabuti tayong mag-ama. Pinakamaganda nangyari, may bonus tayong Amanda, anak. Kaya Amanda, sobrang maraming salamat talaga sa iyo. Kasi ikaw talaga yung naging hakbang para maayos yung bigat ng mga dinadala ko ng mga nakaraang taon pa. Dahil akala ko, tuluyan ko na tatanggapin na wala na akong anak. Kaya maraming salamat sa iyo, Amanda, ha?
Amanda, maraming salamat talaga.
Salamat po eh, wala na po.
Yan, anak. Yan. Ah. Magmula bukas, umpisa tayo ng panibagong buhay. Ha? Maraming salamat, anak. Bumalik ka. Bumalik ka. Salamat, natuto ka. Ha? Salamat, Amanda. Salamat. Amen. Salamat po, Panginoon.